So ayan, mga magandang araw mga idol, no. Nandito na tayo sa Lalao kung saan na namumulo tayo ng bagungo, no. So ayan ah. Meron tayong nakikita mga butas ng alimango, no. Ayan mga idol yan. Butas niyan ng alimango. Kanya lang ah, medyo malalim yan, no. Hindi natin kayang hukayin yan, no. Yan dami, oh. Ayan, oh. Bu- ah, butas yan ng alimango, no. Ayan, oh. Dito yan sa Lalao, Masukal, no. Ayan yung pinsan ko, may napansin siyang bakas ng ano, paa ng alimango. May butas yun. Meron siyang napansin. O yan, yan. Huhukayin niya. Ayan mga idol, oh. Ayan. Malalim. Ayun, yun. Ito mga idol yan. Ayan, butas yan ng ano, ng alimango, no. Ayan, oh, yung may, may bakas ng paa. So huhukayin ng pinsan ko, no. Ayun, oh, lalaki ng ano, bakas, oh. Ayan yan. Huhukayin niya. Ayan yung amin na pulot na ano, na bagungon. Dahan-dahan lang, oh. Kakapitin siya, no. Ayan. Huhukayin niya. Eh, ano natin, butasan natin. Oh, kana. Ito, ito, ito. Ito, maluwag. Ayan. Ako na, ako na, ako na. Ayan. Huhukayin namin, no. Dadagdagan namin yung ano. Kasi medyo pagka ganito kasi malalim, eh, hirap. Tsaka matutulis yung ano, ugat ng punong kahoy, no. Yun. So ayan, si pinsan, ayan. Si pinsan yung tutuloy. Titignan natin, no. Ayan, hindi gaanong ano yan, no. Hindi pa gaanong kalakihan pero uh, titignan na natin, no. So ayan. Ayan, dudukutin niya, no. Sa iba kasi, sa ibang uh, mga vlogger, no, may panungkit lang sila. So yung sa amin yan, ah, uh, kinakamay talaga namin, no, yung butas hanggang sa maabot yung ano, yung alimango. Yan mga idol. O, nandiyan ah.
Mama libon.
Ha?
Libon.
Libon? Nandiyan, inasa, inaano ko kanina eh. Papunta dun. Yung papunta dun.
Waray.
Ha?
Waray gadluho.
Wala.
Waray.
<laughs> Nandyan. Ha?
Waray. <laughs>
<laughs> Nandyan. Nandyan, may butas eh.
Aluho.
Nandyan. Malalim, no?
Abot mo na?
Oh, daw libon.
Wala.
Aray.
Nandiyan kanina, na, naabot ko eh. Kailan? Pupunta saan? Ako, na, ako, ako mag-ano, videoan mo ako. Yan, yan, yan lang. Sige, ano na. Yan, ako dudukot. <laughs> Yan. Yung ah.
Hindi.
Papunta saan? Aray! Aray! Ah! Aray, aray! Ah!
Haula. <laughs>
Ah! Aray! Aray! Ah! Aray, aray! Yan mo! Aray! Ah! Aray! Ah! Yan na, yan o, yan na, yan o. Yan na mga idol, yun. Dito, yan o. Yan na, yan o.
Ayun na, ayun na. Oh.
Yan na mga idol. <laughs> Ah! Ayan na, yan o. Teka, teka. Yan, asan na, asan na? Lumubog uli.
Mm.
Yun, ito mga idol yan. Sinipit ako, yan, sakit. Uh, sobrang sakit. Ayan o. Aray, grabe. Bumaon sa kuko ko mga idol, ayan o. <coughs> Ayan siya, ayan. Ayan o. Ayan o, yan, yan, yan. Gumagapang na palabas. Sige, ano mo, palabas. <laughs> Ayan pala. Yan, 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 yan. Yan, yan. Yan, yan. Yan na siya. Oh. Yan na. <laughs> Yan mga idol, oh. Hindi pa gaanong kalaki yan, oh. Ayan, natanggal na yung ano. So, yan, oh, mga idol. Ah, ayan, dugo. Ayan sa ating, ah, tumugo yung ating kamay, no. Ah, nadali yung ating kuko.
Ginawa sa dukduk.
<laughs> Ayan, oh. Yung kuko natin, idol, tinamaan. Sakit, oh. Ayan, sakit, sobra. Ayan siya mga idol, oh. Ayan, dinala namin. Yan, uh, yan ipalalaking kasi namin sa aming uh, maliit na fish pond, no. Doon na siya lalaki. So after three months yan, uh, pwede na siyang ano, pwede na siyang anihin, no. Pwede na siyang ibenta. So nasa ano na yan, nasa pagkatatlong buwan siguro, nasa isang kilo na mahigit yan. <laughs> Yan mga idol, uh, maraming salamat sa panonood ng ating video, no. Paki-like and share naman po, and of course paki-follow sa ating uh, Facebook account, no. Kaya yung pinsan ko, marami siyang napulot na dalu, uh, bagungon yan. Maraming salamat mga idol. God bless po. Thank you. Okay.